Dito na tayo sa Barangay Santa Elena. Hindi nang huli ng mga isda dito. Oh. Ano, mga tilapia. Grabe, tumabot pala dito yung baha. Kasi dyan, puro putik. Dito na tayo sa A. Bonifacio Avenue sa Marikina City. So ramdam na yung bagyong Kristine dito sa Metro Manila. At uh, sa picture natin ngayon itong Marikina River naman. Yun, halos ang taas ng level ng tubig, oh. Kaunting uh, lakas ng ulan pa lang yan, pero kita mo naman yung kalsada niya halos uh, puro na. Oh, dito oh, umapaw dyan. Tapos doon nagsisimula na sila paglinis. So tara, i-update natin ngayon. Mabilis talaga yung baha dito sa Marikina River, oh. Pero pansin nyo naman yung flow ng tubig, dire-diretso. Dito na tayo sa Barangay Santa Elena ng Marikina City. Ito yung maganda sa Marikina kabayan, meron nang nakalagay ng mga kwan dyan, no? Street, barangay. Kaya mabilis malaman kung anong street or barangay na ito. Yun, no? So hindi siya madadaanan ngayon. Ito yung Steel Footbridge kabayan, no? Na nalipat siya. Tingnan natin ngayon dito. Naglinis na sila, oh. Mababa, mababa pa yan. Actually, kung tuloy-tuloy yun, naabutin pa dito yan. Mga establishment. Kaya pansin mo yung mga kung dito, commercial area, mataas. Ay, mabilis yung action pala kabayan. Tinatanggal na nila yung putik dito. Ay, itong mga hindi nang huli ng mga isda dito, oh. Ano, mga tilapia. Yun. So yung mga putik pala umabot dito sa kalsada. Eh, ito yung tinatanggal nila ngayon, no?
Grabe, umabot pala dito yung baha. Kasi tinan mo, puro putik. Yan yung mga hagdan. Dito rin. Ito guys, oh, marami pa tong alisin ito ng mga putik. Uh, pabalik dyan. Marami din pala dito, no? No? Doon sana lalakarin natin yung sa ilalim ng tulay, kaya lang mataas yung tubig eh. Hindi na malalakaran dito.